Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat. So, inform ko lang kayo, pangalawang araw pala namin ngayon mag-gym. So, lagi na lang kami nag-uumpisa guys. Laging nag-uumpisa. Last, last year, nag-gym ako before Christmas and then na-stop. So, dati-rati guys, nung hindi pa ako nakapag-gym, hindi talaga ako totally mataba. Since nag-gym ako tapos na-stop, ito na yung aking nakuha. Grabe yung taba. Ganun pala guys, pag nahinto mo yung pag uh, workout, no? Lalaki ka talaga. So kung ikaw papaya, mapayat ka, tapos gusto mong lumaki, gym lang talaga ang solusyon sa'yo para medyo ma magkaroon ka ng laman-laman. Sa akin naman is goal ko is pumayat, tapos nag-stop, ayun, ito lumaki ako. Nahirapan tuloy ako mag, uh, magpaliit sa aking malaking katawan. O, see? So ngayon, nag-uumpisa na naman kami. Kasama ko ang aking husband. Uh, sana before December, uh, mabawas-bawasan konti itong bilbil ko. Kasi kahit kahit anong gawin ko, mag-a-adjust sa kain guys. Kahit mag no rice talaga ako, hindi talaga ako, napi-feel ko talaga na hindi talaga ako pumapayat. Uh, sumasakit tuloy ang ulo ko. Minsan nag fasting ako. Pag hindi talaga ako nag-workout, wala talagang mangyayari sa katawan ko. So ngayon, abangan nyo ang aking lose weight goal. So this is Ate B. Thank you for watching. Bye!